Magandang araw, may lakad nga pala ako ngayon. Alam nyo naman, ayan, sige ang flex ko ng aking buhok. Ganyan na lumabas yung sumpa. Kulot-kulot na siya and super dry na siya. Ang dami ng splits ends. Kaya samahan nyo akong magpa-rebond! Yehey! Gaganda na naman ang ating buhok. Ay sos! Magpipiling maganda na naman ang ating popstar gay ah. Super gaan naman kasi ng buhok mo kapag ka bagong rebond. Matik kasi nakaboost yung confidence ng isang babae. Sobrang confident nilang humarap sa maraming tao, sa mga friends nila, or sa community. Siyempre, presentable ba tingnan sa isang babae kapag ka maayos yung itsura nila. Lakas makaganda kasi kapag maganda yung buhok. Diba? Kahit tumalikod ka lang. <laughs> So, yun talaga. Kaya kung may mga bonus kayo, thirteen month pay, alam nyo naman yun ang purpose ng thirteen month pay. <laughs> Pam-pam per day ang thirteen month pay. Diba mga girls? Huwag kayong papahuli. Malapit na mag-December. Mahaba ang pila sa mga salon. Magpa-schedule na kayo, magpa-appointment na kayo. Ayan, natapos na yung ating rebond. Actually, ah, uh, pumunta ako dyan ng alas diyes na. Tapos natapos ako ng uh, three P M So, gutom na gutom ako noon. After ko nga nitong magpa-reband ay dumiretso na ako sa Greenwich. Kasi bago ako umalis ng bahay, hindi naman ako nag-almusal. Nag-uminom lang ako ng maligamgam na tubig. Tapos isang Fudgee Bar. So ayan, ang in-order natin sa Greenwich ay ito. Ayan, overload meal. <laughs> Grabe, carbo-carbo na tayo, carbohydrate. Over, ano? Over sa carbs, carbs. Alam niyo yun. Kasi gutom nga tayo eh, kaya mauubos ko yan. Pero hinay-hinay naman ako kumain. Siyempre, kasi nga naka-brace ako. And ewan ko, basta kapag ka sa mga fast food chain, lagi kong naiisip makainan ay Greenwich. Kasi nga hindi siya yung ganong pangmasa. Saka maganda yung ambience sa loob nila. Ah, anong tawag dito? Nakaka-relax. Pang-senti.
Kaya lagi kong gustong kumain sa Greenwich kapag ka gusto kong magpahinga ng matagal. Hindi ganong maingay. And ito na nga, after ko nga na ito, nandito na tayo sa bahay. Napaganda yung kwento natin. Pineplex ko na. Ayan. Ang gaan kasi sa pakiramdam kapag ka unat yung buhok. Nga pala, yun nga palang pinagawa kong service ay rebonding with Brazilian. Yan, syempre, huwag niyong kalilimutan magbigay ng tips kung sino man yung taong nag-rebond sa'yo. I-practice natin yung abundance na tinatawag. Yan, para naman matuwa kung sino yun man yung nag-rebond ng buhok mo, di ba? So, ayun lang. Thank you so much for watching.